Meron tayong 10 sakit na pag-uusapan na ang cause ay smoking. Smoking doesn't directly cause disease in children, pero yung second-hand smoke, yun po ang delikado. Delikado ito dahil nagde-develop pa yung baga ng isang bata, lalo na ang mga newborn hanggang infant, yung mga 0 hanggang 12 months old. So sa video na ito, pag-uusapan natin ang pinaka-common na sakit na dinudulot ng second-hand smoke. So kung gusto mo ng mga ganitong content, pedia tips, parenting tips, gabay sa pag-aalaga kay baby, please do like, share, and subscribe to our channel, Dr. Pedia Mom. Number 1, asthma attack. Dumadalas po ang atake ng asthma once na nakakalanghap si baby ng usok ng sigarilyo. May mga pasyente po tayo na na-admit. Tinatanong ko lagi kung bakit laging inaatake ng asthma si baby, pero wala naman siyang ubo or sipon. Hinihingal lang sila. Pagtatanungin mo ang magulang dahil meron palang naninigarilyo sa bahay, kahit na nasa labas yung naninigarilyo. Once po kasi nanigarilyo yan, didikit yung nicotine or yung mga sangkap ng sigarilyo sa walls ng bahay. O kaya naman, kapag yung magulang is kukunin nila yung bata, yung usok ng sigarilyo nasa damit pa. Kaya ang advice ko is to stop or quit smoking. Alam niyo po ba na dapat isang beses lang ma-admit si baby due to asthma attack? Dahil according to research, kapag nakadalawa or higit pa na na-admit si baby dahil sa asthma attack, tataas po ang mortality rate or ibig sabihin nakakamatay po ang asthma attack na yon. So dapat pag na-admit si baby, pigilan natin na umatake ulit yung asthma. At ang paraan is to stop smoking kung sino man yung kasama ni baby sa bahay. Number 2, ubo o sipon or possible pneumonia. Dahil irritant nga ang smoking, at kapag allergic si baby sa nicotine or sa kung ano man sangkap ng sigarilyo, magkakaroon siya ng sipon hanggang sa maging ubo na. Kapag nagkaroon ng sipon at ubo, tataas or magkakaroon ng mucus production hanggang sa mag-build up ang bakterya. Kapag nasamid si baby, doon na pumapasok ang pulmonya. So, doon po yung connection ng pulmonya at paninigarilyo. Number 3, dermatitis or eczema. Ganito po ang itsura ng dermatitis or eczema sa bata. Magkakaroon po kayo ng ganyan kapag si baby ay lagi nakakalanghap ng usok ng sigarilyo. Yung mga ganitong rashes, matagal pong gamutin yan. Kapag lagi na-expose si baby, hindi siya gagaling or matagal ngang gumaling. Yun yung mga tipong nagagamot na tayo, hindi gumagaling. Pag tinanong mo yung magulang, meron pa rin naninigarilyo. Walang malinaw na paliwanag ang koneksyon or asosasyon ng Dermatitis sa smoking. Pero ang sabi, smoking might directly impair skin barrier function via the effects of reactive oxygen species on keratinocytes. In short, nakakasira siya ng balat. Number 4, cancer. Number 1 risk factor po ang smoking sa pagdevelop ng cancer, lalo na ang lung cancer. So, hindi lang sa mga matatanda nagkakaroon ng lung cancer dahil sa smoking. Sa mga bata rin po dahil sa second hand smoke. So kapag nakakalanghap ang baby ng usok ng sigarilyo, tumataas din po ang chance niya na mag-develop ng lung cancer. Number 5, ear infection. Pwedeng otitis media or otitis externa. Meron tumutulong sipon sa tenga or sumasakit yung tenga, pwede rin lagnat. Ang possible cause dito dahil pinapahina ng smoking ang immune system ng bata at meron ding effect ito sa lalamunan, sa ilong, at sa tenga. Sinisira ng nicotine ang cells dun sa lining ng ear, sa lalamunan, at sa ilong. Magkakakonect po yan dahil po sa tinatawag nating eustachian tube. Yun po yung connection ng smoking at ear infection. Number 6 is SIDS or Sudden Infant Death Syndrome. Ito yung mga baby na okay naman sila, wala naman silang known disease, nanganak silang normal, walang sakit, pero bigla-bigla na lang na hindi na huminga, hindi na nagising, bigla na wala ng buhay. At isa nga ang sigarilyo sa pwedeng mag-cause nito. Ang maternal smoking o yung mga buntis na naninigarilyo, mataas po ang chance na magkaroon ng SIDS si baby kapag kapanganak niya. Isa naman sa mga explanation nito ay yung smoking is binibigyan niya ng alteration ang brain development ni baby. Kapag nagkaroon ng alteration, yung sa ulo ni baby, apektado po ang paghinga niya, kaya nagkakaroon ng sudden infant death syndrome. Number 7, depression and anxiety. So sa mga research na nababasa ko, mataas ang relationship ng depression and anxiety sa smoking. Para ito sa mga teenager, sila talaga yung mga naninigarilyo na. Pero let's not go this into detail kasi I will leave this to expert kasi very sensitive ang topic na ito. Number 8, intellectual disability. Dahil nga may connection po ang smoking at brain development alteration, meron ding connection ang intellectual disability. Sila yung mga mahina sila sa school, hindi sila madaling mag-pick up, mabagal silang makapag-learn ng ibang activities. So, ang sabi dito, children exposed to prenatal and environmental tobacco smoker are almost 3 times more likely to have a learning disability than children who are not exposed. So, napakalaki po talaga ng effect yung second hand smoke sa bata. Number 9, prematurity or low birth weight. Para naman ito sa mga mommy na nag-i-smoke habang buntis. Kapag nag-i-smoke ang mommy habang buntis, posible na magkaroon siya ng premature baby or yung baby pag pinanganak niya ay mababa ang timbang. And last, ADHD or Attention Deficit Hyperactivity Disease. Alam niyo ba na nakaka-ADHD din ang paglanghap ng usok ng sigarilyo sa bata? Ito long run to ha. Kapag lagi siyang nakakalanghap ng usok ng sigarilyo, posible na mag-develop siya ng ADHD. Ang cause po kasi ng ADHD ay multifactorial. Pwedeng genes or namana, or pwedeng environmental. At isa nga sa environmental, yung smoking. Kaya sana po, no, habang maaga at wala pang ganito ang mga babies nyo sa mga 10 sinabi, at pag meron kayong babies or magbalak pa lang na magkaroon ng baby, kung isa po sa mga bisyo ninyo ay ang smoking, mahalaga na ngayon pa lang, try nyo na po siyang iwasan. So, quit smoking, yun po talaga ang paraan para maiwasan itong mga sinabi ko. So, i-review po natin. Mga 10 sakit na pwedeng idulot ng second-hand smoke sa bata. Isa is asthma attack, ubo at sipon or posibleng pulmonya, dermatitis or eczema, cancer, ear infection, SIDS or sudden infant death syndrome, depression and anxiety, intellectual disability, prematurity and low birth weight, and ADHD. Actually, marami pa, pero itong mga list down ko, ito yung pinaka-common sa bata. So, kung nakatulong po sa ito, please like, share, and subscribe to our channel.